Nandito tayo sa kalsada. Meron tayong ano, pupuntahan ngayon na malaking farm. Farm ng ano,
Wey!
kamag-anak ko ba? Kay Tatay Udo. Pero yung ano niya, yung mga tanim niya, ano lang, balanghoy at saka ano, kamote, yung ano ba? Yung tinatawag na kamuting kahoy ba?
Kinsa may tagisa ni?
Ayan, dito na yung ano, may-ari si ano, Tay Udo ko.
Ning trabahan na. Aw imo dinhi ay.
Bali itong lupa na to hindi sa kanya, yung ano lang, tanim lang sa kanya.
Eh.
Kasi nagpapaalam siya sa may-ari na ano ba, magtanim siya dito.
Aba.
Pumayag naman yung may-ari, yung mga may-ari kasi dito sa mga lupain na to, na okay lang sa kanila na taniman yung mga lupa nila para daw malinis ba, wala yung mga ano, mga damuhan. Ito na yung farm ng Tatay Udo ko.
Anak man naman kay og imong dunganon tanan ma daot po siguro.
So napaka ano, naiinggit ako ba, gusto ko rin magtanim kaso wala pa man tayong ano, kailangan natin ng kunting pira din kasi susuhulan natin yung mga tao para maghagbas ba, ano ba, maglinis.
Asa man na apil mo na diha?
Kasi hindi natin kakayanin kung tayo lang maglinis. So itong farm niya ay napakalaki pala. Nasa ano daw, 5 ektarya na lupa na tinaniman niya, nasa 6 pa. Tapos yung na-harvest niya dito, medyo malaki-laki na yung nakita niya kasi kumita na daw siya ng 200K. Ayan, mga kalaag, kumita siya ng 200K sa ano, pagtatanim niya ng ano, kamuting kahoy. Pero hindi na bigla kasi ano niya eh, na ano ba, na anam-anam ba. Kasi pag nagbinta siya, sako-sako lang yung binibinta niya araw-araw.
Asa may giingon nimo nga may bakante pa?
Ayan yung Tay Udo ko. Patungo daw sa taas yung ano niya, yung farm niya ba.
Dah, arang daghan ang binhi di ay.
Ang daming ano, balanghoy, grabe. Pag libre lang dito kung pag ano ka mang ano, magtanim ba. Walang ano, wala ka nang gagastusin basta tanim ka lang ng tanim.
Sus, di matama ni. Bisa pa sir napo ka hektarya.
Yan oh, yung ano niya, yung itatanim natin ba? Binhi ba, binhi. Ayan oh.
Pastilan di naman ni matama ni mong balanghoy diri ari mo tagasa di ay.
Sobrang dami. Kahit siguro ilang hektarya pa itanim nyo, meron tayong ano, mga binhi na may tatanim.
Tah.
Ito na yung balanghoy na ano, pwede nang harvestin. Nasa 5 buwan na daw ito. Grabe, namumulaklak na yung ano niya oh. Sobrang ano, sobrang labong ba. Hindi makapurma yung ano dito, mga damo. Kasi ang tataba ng mga ano ba, tataba ng mga kamuting kahoy dito. Nag-ano ako sa kanya, bili ako ng 100 kaso hindi niya na pinabayaran.
Matamnan din jud balik magkuha.
Bitaw nang nanang
Bigay lang daw niya sa akin kasi Wala kasi tayong tanim na ano, balanghoy, kaya
tunga ni.
Kay og di nimo tamnan mapuo man mo dugay no.
hingi na lang tayo.
Sagbutod.
Sagbot pod.
Di wala na tayong ano, makain.
Ate di ka arte di sagbot ini kay
Ito yung pang survive.
De. Asa ba? Ano mo ka?
Tsaka masarap din to sa ano, mag ano kayo, maglitson.
banok man.
Sarap ito ihalo. Kasi yung litson na langigngig eh. Kaya itong balanghoy, napakasarap nito dahil wala itong chemical.
Hindi mo dabaw.
Dahil wala itong ano, walang abono ba. Ay itatanim mo lang, pabayaan mo lang siya.
Usa ka puno ra siguro kay bisig.
Pagdating ng ilang months, mag-harvest ka na.
Hindi mo
Ganito karami yung ano, yung tanim ni ano, Tay Udo.
Ikaw rin mulungag ha?
Sipag kasi na magtanim.
Sus atang.
Kaya naengganyo rin tayo na magtanim kasi hindi habang buhay na malakas tayo.
Dito, dito.
Nandito tayo mga kalaag sa taniman ng Tatay Udo ko. Bali, bili sana ako ba ng isang daan para dadalhin natin doon sa lugar namin kasi wala na kaming makain doon eh. Pero ano lang, ibigay lang niya. Ito, yung ano, laman niya. Duha ra day kakuan. Buok imong ikuan, tigsok.
Duha.
Dagko man day, ingon sila gagmay.
Pot kasi kay aduh ko magdam do. Nabdi man ganapit madaw ko.
Eh, dihin na. Ah. Oh. Sakto na tayo do.
Ha?
Sakto na, di na madaog ha.
Tur ka na.
Sakto ra.
Gamay pa na.
Sakto na tayo do.
Wa po nagusak puno.
Nah, di na madaog tayo do.
Sa musod ko to, sa musod sa bag.
So, digo naman sa bag ni, puno ang bag ni.
Pag nag-harvest sila, babalik, itatanim uli yung ano, yung palak niya ba, para tutubo uli, para hindi siya maano, mapuo.
Sus, grabe si likuran.
Para pagdating ng ano, panahon na maubos na
Di mabangbang.
Wa pala ni katunga.
yung ano, yung laman, meron na namang susunod
Ngunod na ko puno.
Munod na pong isang daan.
at susunod para hindi makatubo yung ano, mga damuhan ba.
Di juga po magsagbot ay ani di ay bisa po bisaan ni mo.
Maingganyo tayo mga kalaag na magtanim, kaso hindi muna tayo magkatanim ngayon kasi kailangan talaga natin ng kaunting ano, kaunting panahon ba, at saka meron din tayong sanang kunting pira yan para pag ano, magsolsohol
Bidaan ni kabuan.
Apil to.
na lang tayo dyan kasi hindi natin kakayanin na ano, tayo lang masisira yung ano natin dyan, katawan natin,
Apil to. Sakto na tayo do, di na mata magkaon na.
kamapapakan tayo ng lapinig.
Asti lang dagko kam dayo. Ay bunuhan mo ba?
Wa.
Next time pag ano, may panahon tayo, tanim rin tayo. Napakaganda pala magtanim kasi Hihintayin mo lang na ilang
Nang ingon nga Primero ra lisod.
Ini ro abag tanom ro lisod ni.
months, wala na, pira na. Sa ano kasi, matagal ako nagtrabaho sa ano, sa Maynila at saka sa Cebu.
Kani di kini paghawan na ni aw kani pagkuan ba? Kaingin. Oo.
Ay mabalang barang basta kay nga.
Ilang years din tayo nagtrabaho pero wala tayong na ano, pundar.
Tikwitik rin no.
Ang uban pilon.
Yung napundar natin, yung ano lang, motor. Ganda talaga magtanim kasi wala ka ng ano, wala kang amo.
Dito
Way bunga lag mga lubi diri ay.
Wala kang ano, babus. Ikaw yung boss na ano, sa taniman mo.
bubunga na ni og minluan dito na ibabaw way bunga karon aron mga bunga na dong.
Ikaw ang mag ano ba? Ikaw ang magbuot kung papahinga ka ba o hindi. Walang problema kasi taniman mo yan eh.
Yawit kay itong ipanal nga matuod. Ano masako din dong, ano sako bi?
Ikaw ang nag-ano, ikaw ang boss.
Di man sakto, pareho ra man sila.
Morne.
Oh, usa ra. Suod man siguro ni sila. Dako dako re, dako dako re.
Di ka na, kadako na. Siya na to. Ngata ni punaan kay gini madak.
Asa na tayo do, kana ra tayo do.
Nakaw sa dito dungag ni. Medyo na magkakaon dito yung mga silingan. Katilaw.
Amhapit mo kus mahika pod.
Yaw, ano kayo tagaan sila ni magmapit. Ay, papa. Doon na to na eh.
Putda na kay taas man.
Bali ito na yung ano, nakuha natin na bigay ni ano Tay Udo sa kanyang farm. So kunti lang kinuha natin kasi baka maano, masira pa ito pag ano, kailangan lutuin to kaagad after 3 days.
Ingon sila di mangunod gani kay umaw. Ang umaw ka ng tanom.
Kasi pag hindi naluluto ito, na, ano, nangingitim. Kaya kunti lang kinuha ko kasi sabi niya, dagdagan pa kunti kasi bibigyan mo yung mga ano, kapitbahay mo.
Man, madyo man ta. Tumukon man.
Tsaka yung kamag-anak mo doon, bigyan mo rin.
Matay burag sakto ro dito tayo do.
Di kay aron magkakuan pag imong papa.
So yan ang mga kalaag na kuha natin.
Oh, sige tagaan pa gamay kay.
Pa mo nga naman itong daghang grasya dong.
Matay lot kugira si kuwang tao no.
Kugi na. Grasya na ito nga way pagkahurot. Lata na lang way pagkahurot dong. So bihaw ni mga tuyo ludo. Na.
Aran lami ani mga palit ni man juta diri ah.
Lagi dong itong kapalit.
Di mo pwede kapalit no.
Ikahan ni mga pinda. Na.
Oh, pinza tayo do kuno nga pinza ni daplin daplin.
Manangit ko ito gida.
Am nang hin pagka Singapore dai jay patanom.
Hindi man. Patan ara ng pukhara dong. Mura lang kamote.
Bariat sa variety siguro ni niya.
Sa lugar dito tingali.
Sa lugar jud tingali no.
Sa to kay tubigon man kay kargado man ito karong bugnawa.
Bitaw bugnaw bitaw kadyo.
O mga mura tubigon lataon ba?
Din hay kay pan mamura mag-ugahon mo na kughad. Gapon sila da nagservice amo aron di pajas mga kwartahan nga. Ako silang giandaman og
Ay nga na dai si Mumbai.
Nag Biblean mo ko da kanunay.
Aron ba? Oo.
Bible study.
Ara di payat nila kay aron daghan makaon.
Pagpastor. Kan. Maganda man lang ito dong.
Kana na ni.
Ito na mga kalaag, uuwi na siguro tayo kasi nakakuha na tayo ng ano, isang sakong bag lang na maliit. Kinuha, katamtaman lang yung kinuha natin.
Inom ta dong ito magkuan maglutan maglutan sila.
Salamat sa inyong lahat sa suporta, sa inyong panonood.
Nah, ari kuha.
Huwag kayong mag-alala dahil upload tayo ng upload dahil meron tayong mga pondo rin na mga videos, hindi pa natin na-edit.
Tanom. Pila kani kay hektarya? Ilang hektarya?
Di mawa tanan is mga lima unom.
Ah.
Ato manludok horot.
Luwak din dito. Usa ra tagizay ni.
Lain tagija din ako sa ibay kahoy.
Ah.
Nagasawa ko da ditong atong pagpaludyo kanang naay dakong bahay bitaw natong nalabyan da sa ubos nga nay kinubkob dapit nga sa wa tagija.
Oh. Oh.
Hanggang dito na lang muna tayo. Mahaba na yung videos natin. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, share at pakipindot ang notification bell para updated po kayo sa aming mga i-upload na mga videos. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat uli. Thank you po.